Talaga ng Rappler doon dahil nakikita nila na malaki na ang lamang ni uh, President Bongbong Marcos. Ang purpose ng mga yan, gagayahin nila yung ginawa ng nineteen eighty-six while they were doing their duties, uh, supposed to be duties in uh, the election, they will walk out. Pag nakita nilang lamang si B B M, they will walk out and sasabihin nila, may daya, may dayaan, ganon. So, lahat ng paraan ginawa namin para ma-stop yung um, M O A uh, na yan ng uh, Rappler and Comelec. And uh, the N P C played a big, big and important role. Oh, kaya na-stop yon. Kaya um, marami pang sikreto kaming uh, ma, ano doon, uh, uh, nalalaman. Kaya lang, hindi ko na pwedeng i-divulge ngayon. Basta ang malaking tulong na naibigay dyan ay ang presidente ng uh, National Press Club dati, dahil na uh, siya ay nakipag-coordinate sa akin uh, pag, sa pagbigay ng sulat sa Comelec and sa pag-file ng petition sa Supreme Court. Uh, ako rin yung nagbigay ng lawyer sa kanila para gawin yung petition. Pinirmahan na lang ng mga board of directors. And then, uh, because of that uh, petition for T R O in the Supreme Court, yung Comelec hindi na hinintay na lumabas yung decision ng, ng Comelec. Uh, ang ginawa nila, they issued a statement that they will no longer um, uh, proceed and honor, proceed with the, with the arrangement with Rappler, and they will no longer uh, implement what they have uh, arranged with the Rappler. So natigil yon. So imagine niyo, uh, kung halimbawang yon ay natuloy at ang gagawin drama ng Rappler ay sasabihin nila may daya. Oh, ganon. Eh, siyempre naman, um, uh, hindi mangyayari yung mga ganong bagay sapagkat binantayan din yun ng National Press Club. Kasi nagtataka kami noon, why Rappler? When Rappler already lost its uh, uh, legal personality because the Securities and Exchange Commission already revoked their registration. And here comes National Press Club, which is the oldest and the most uh, uh, credible media organization in the country. Eh, bakit ba't hindi N P C ang uh, ginawa nilang uh, private arm or partner, di ba? Or media partner. So yun ang ano, kaya ako, uh, in behalf of the uh, Uniteam and the Marcos administration, I would like to thank uh, this the National Press Club for helping us in that particular problem. Maraming maraming salamat at magandang gabi sa inyo lahat.
Alright, maraming maraming salamat po, Secretary Larry Gadon. Isa pong karangalan na makapiling po namin kayo ngayong gabi.
Yan, okay. Next. Yes, oh. Tawagin na rin natin siyempre.
Oh, pasensya na kayo ang mga awardees natin.
Oo, maraming mga ano eh.
Unahin natin yung ating mga kaibigan na medyo mas busy kaysa sa atin. At this point, uh, tawagan naman po natin si...
Ang chairman ng Commission on Elections.
Yes! Yes!
Walang iba kundi si Honorable George Erwin M. Garcia.
Ibasa mo, Brad, yung ano niya.
Magandang gabi po.